Isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay December 21 at nasa ika-6 na araw na po tayo sa ating Misa de Gallo at mga simbang gabi. Binabati ko po ang lahat ng mga viewers, mga supporters and followers of our Daily Gospel Reflection. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa banal na gawain ito na may kinalaman sa paghahatid ng mensahe ng salita ng Diyos mula sa mabuting balita araw-araw. Ang inyo pong patuloy na pagtangkilik ay nagbibigay sa amin ng inspirasyon upang kami makapagpatuloy. At binabati ko rin ho ang mga deboto ni San Antonio ng Padua, sa mga minamahal po naming mga benefactors, sa anumang pong tulong na inyong ibinibigay o pinapaabot sa amin, kami po ay talagang lubos na nagpapasalamat sa inyo. Patuloy po namin kayong pinapanalangin at sana po nasa mabuti kayong kalagayan saan man kayo naroroon. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, ngayon pong araw ng Huwebes, ika-6 na simbang gabi o Misa de Gallo, December 21, at Huwebes sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Adbyento, pagninilayin po natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Mula po ito sa unang kabanata, mga talata 39 hanggang 45. Inilalarawan po sa ating mabuting balita ngayon ang kwento tungkol sa pagdalaw ni Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth, ang kanyang matandang pinsan na noon ay nasa ika-6 na buwan na ng kanyang pagdadalang tao. At si Maria naman po ay nagdadalang tao na rin sapagkat taglay niya sa kanyang sinapupunan ang Panginoong Hesus. At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Pagkatapos po nito, pumunta siya kay Elizabeth upang ito ay dalawin.
Kaya binabati ko po ang lahat ng mga buntis. Hindi lang yung biologically buntis, kundi lahat ng buntis sa pagpapala at biyaya ng Diyos. Not all of us can be biologically pregnant, but we can be pregnant with God's presence kapag ang puso natin ay busog sa presensya ng Diyos. Kaya nga po, ang title po ng aking reflection, Mga Babaeng Buntis sa Pagpapala ng Diyos. Mga kapatid, there is an empty space in the heart of every human person, and it can never be filled with any created thing. Only God can fill our hearts with His presence, and this empty space can only be filled by God Himself through our Lord Jesus Christ. Sabi nga ni San Agustin, "He who is filled with love is filled with God Himself." Why? Because God is love. God created an empty space in your heart that only God can fill. Kaya kapag ikaw ay nababalisa, walang ganap na kapayapaan, hindi ka makontento, posibleng yung space na talagang ginawa ng Diyos at inilagay sa puso natin ay hindi natin pinupunan ng kanyang presensya sapagkat iba ang nilalagay natin. Hanggat hindi napupunuan ng presensya ng Diyos ang lugar na ito sa puso natin, wala tayong ganap na kagalakan at kapayapaan. When life becomes boring, when life at times becomes meaningless, and sometimes we find it hard to live our lives, possibly it is because you're filling your heart with meaningless things other than God. Posible po yon. Subukan niyo punuin ang inyong puso ng presensya ng Diyos. At masasabi niyo, totoo nga ang sinasabi ni Father. Ang tanong, paano nga ba sila naging kapwa pinagpala ng Diyos? Unang dahilan, kapwa po sila nagdadalang tao. At alam naman natin, ang buhay ay biyaya. Kaya sila pareho ay nagtataglay ng buhay sa kanilang sinapupunan. Taglay ni Maria sa kanyang puso, si Jesus, ang ating Emmanuel. Ang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. O hindi ka ba magiging pinagpala kung alam mo na araw-araw sa buhay mo, kasama mo ang Diyos? At sa sinapupunan naman po ni Elizabeth, ay andun po si Juan Bautista. Ano po ang kahulugan ng pangalang Juan? Mapagpala ang Diyos. O di ba? Mapagpala po ang Diyos sa ating lahat. Kaya dapat lamang na tayo rin ang mga pinagpala, sapagkat tayo mga anak ng Diyos na nilikha sa wangis niya. Sabi nga po ng isang writer, a newly born child is a sign that God is never tired of loving the world. Sabi nga po ng isang manunulat, the most precious jewel that parents will ever have around their neck ay ang mga kamay o mga braso ng kanilang mga anak na nakayakap sa kanilang leeg.
Mas mahalaga ang yaman ng buhay sa anumang yamang kumikinang. A baby in the family can make love stronger. But the truth is, days will be shorter, nights will be longer, savings will be smaller, but your family will become happier. Pangalawa, kapwa po sila naniwala at nagtiwala sa Diyos sa kanyang plano. Mary and Elizabeth were both gifted with faith. Pinagpala sila sapagkat sila'y naniniwala at nagtitiwala. Alam nila na totoo ang mga salita ng Diyos at hindi ito babaliin. Kaya sila'y nagtiwala kung kaya't sila'y pinagpala. They both realized the plan of God in their lives. Maaaring may iba silang plano para sa kanilang sarili, pero mas pinahalagahan nila kung ano ang plano ng Diyos para sa kanila. Pangatlo, kapwa nila ipinaubaya ang kanilang buhay at sarili sa kamay ng Diyos. Para bang, Lord, mahirap ang sitwasyon, nilalagay mo ako sa komplikadong sitwasyon, pero dahil ikaw ang nagsabi, ilalagay ko ang aking pagtitiwala, ang aking buhay at sarili sa iyo. Kapwa nila inilagay ang kanilang buong buhay sa pangangalaga ng Diyos. Para bang sinasabing, kayo na po ang driver ng buhay ko. Kayo na po ang piloto ng buhay ko. Kayo na po ang kapitan na magpapatakbo ng barko ng aking buhay sa aking paglalayag patungo sa iyo. Pinagpala sila sapagkat kapwa sila nagpaubaya sa lakas at kapangyarihan ng Diyos. Hindi nila alam kung ano mangyayari. Ang alam lang nila, ang Diyos ay isang Diyos na makapangyayari sa lahat. Walang imposible sa Diyos sapagkat ang kanyang kapangyarihan ay lampas sa ating mga kahinaan at limitasyon. Kaya sana po, sa darating na Kapaskuhan at sa bawat araw ng ating buhay, katulad ni Maria at Elizabeth, maging buntis tayo at busog sa presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng pagpapala, patuloy po kami busugin ng iyong presensya upang higit ka naming mahalin at paglingkuran. Katulad ni Elizabeth at Maria, naway aming ipagkatiwala ang aming buong buhay sa iyo, subalit kami tumatalima at sa iyo ay sumasampalataya. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, mga kaibigan, lalo higit sa ating mga mahal sa buhay. Let us fill the world with the message and power of God's words. Maraming salamat po mga kapatid sa mga tulong na inyong binibigay sa amin. Halos umabot na po ng 1 milyon ang ating fundraising para sa pampamilyang handog ni San Antonio.
sa darating na Pasko. Sa ngayon po ay meron na tayong almost 940,000 sa ating project at kaunting-kaunti na lang, sana po ay mapunan ang kakulangan bago dumating ang Pasko upang maihanda na po para sa December 29 ang 1,000 bags of grocery items. These are Medianoche packages para po sa 1,000 poor families. Salamat po at ito po ay naging posible dahil sa tulong na inyong pinagkaloob sa amin. Pagpalain po kayo ng Diyos at ingatan sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.